Ang mga taon, buwan, araw, oras at bawat sandali sa buhay ng tao ay isang tunay na pagpapala. Minsan sa dami ng kaabalahan at kung ano-anong inaatupag ay hindi na natin nakukuhang mag-reflect sa biyaya ng buhay na patuloy pang tinatamasa. May nakita akong post sa social media na nagsabing, isuot mo na daw at gawing pang araw-araw ang magaganda mong damit dahil ang bawat araw ay isang tunay na araw ng selebrasyon. Totoo nga naman ito. Hindi ba't nung nagsimula ang pandemic at nag-work from home ang karamihan at yung mga estudyante naman ay nag-transition sa online classes, eh tila nabawasan ang pangangailangan sa mga bagong damit. Yung iba nasanay na sa mga kombinasyon ng kasuotan na dati-rati ay hindi naman ginagawa, kagaya ng boxer shorts at polo, barong o maging Amerikana. Yun bang yung makikita lang sa camera sa online meeting ang mahalaga at yung suot sa pang-ibaba ay pangbahay na pangbahay talaga. Yun bang tipong wag lang magka-emergency at mapatakbo ka sa labas ng bahay na iyon ang suot mo? O kaya naman ay makalimutan mong i-off ang camera pagtayo mo? Eh talagang nakakahiya itsura. Semi-formal, ika nga ng ilan. Formal sa itaas at pangbahay sa ibaba. Sa mga panahon ngayon ay tila nakakalimutan na nating maghanda ng magandang isusuot sa mga okasyon dahil sinasabi nating tayo-tayo lang naman o kaya wala namang ibang makakakita. Tila kahit sa social media, eh mas madalas ang nakikita nating kamatayan at may karamdaman at halos nawawala na o madalang na ang mga selebrasyon. Mahalagang tandaan na kahit ganito ang sitwasyon, ay kailangan pa din nating i-celebrate ang ating buhay. Hindi ibig sabihin nito na magwawalang bahala na lang tayo sa mga safety protocols, kundi yung bang tingnan din natin ang mga dahilan na maaari nating i-celebrate at magpasalamat tayo ng lubos sa ating Diyos. Ang sabi ng Bible, pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kanyang kabutihan. Ang bawat sandali natin sa mundo ay regalo o kaloob ng Diyos. Kung paano natin ito gagamitin, ay siya namang kaloob natin sa Diyos. Hindi man tayo ang may kapasyahan sa ihahaba ng ating buhay. Tayo naman ang may kapasyahan sa kung paano natin gagamitin ito. Pinagpala ka. Napakarami mong dahilan para magpasalamat sa Diyos kung iyong susuriin at titingnang mabuti. Ang bawat araw ay kaloob at ang bawat araw ay pagkakataon para parangalan natin ang ating Panginoon. Piliin mong mamuhay ng tama at makabuluhan sa bawat araw. Sa pamamagitan nito at sa biyaya ng Diyos ay makakabuo ka ng isang buhay na masasabing nagamit ng husto at wasto. Asa ka pa?